Napagod po ako. Narito po ko nga, narito na po kami sa Astrodome, CUneta Astrodome po. Ayan nga po. Hindi pa po kami nag-uumpisa. Ayan po, mga kapatid. Ayan, ito po ay gaganapin dito nga po sa CUneta Astrodome. Ah, bali ano po ito? Ah, Home Free Crusade. Ayan, kinakailangan na may dalang mga bisita. Kaya ito nga po Kamamang T V, napagod kami kasi narito po kami sa bleacher. Dito sa pinakamataas para po makita namin ang bawat kaganapan sa baba. Ayan nga po Kamamang T V, ah, pagod man po pero ibang klase po, napakasaya. Ayan, napakasaya po natin dahil ah, ang ating kaluluwa ay mapupunan na naman ng mga salita ng Diyos. Kaya ito nga po, Kamamang T V, ayan po, marami na po ang tao na dumating kami. Kaya yan nga po. Ayan.
Ito po, oh, iced tea. Pakibigay sa kanila.
Neng, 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 iced tea.
Ayan yung baso.
Neng, iced tea, ayan ang baso.
Oo. Iced tea yan.
Meron na rin po kaming mga baon. Ayan. Ayan po mga baon namin. Ayan.
Ito yung pansit eh, ano na yan.
Kaya may mga pansit din po kami. Kaya ito nga po Kamamang T V, thank you so much sa inyong panonood sa walang sawang pag-support sa aking vlog. Thank you. God bless us all. Po kami ngayon. Ayan. Ah, hello. Hello, sis.
Ah, andito na po kami.
Hello, sis.
Sister Yoli, may peanut.
Sis, hello.
Oh, live, live, live tayo, live.
Live, live.
Hello, andito kami present.
May peanut butter dyan na, bahala na kayo. Pagka nagutom sila, yan. May tinapay dyan at saka kutsara.
Ayan.
Bahala na kayo magpano, wala na akong time.
Ito nga po, iba ang kulay natin kasi orange po yung ating, uh, ating kulay.
Hindi.
Kulay ng ilaw. Ayan. Ayan nga po.
Mamaya na.
At sa biyaya po ng Panginoon na isama natin ang ating anak at ang uh, kanyang asawa at apo, na sila ang pamilya ko talaga, na ang aking anak ang una kong inakay dito sa paglilingkod.
Ano, isip Bawal. Ang bait ng magulang.
Kaya nga po, Kamamang T V, ah, narito man po kami ay malaking biyaya po sa na, malaking biyaya po sa Panginoon sapagkat ah, nadatnan pa rin kami ng Panginoon na nagpupuyat.
Kaya alagaan natin. Sabi ko nga eh.
Ayusin ko to para ano.
Kaya ito po, ah, maya-maya lang po, mag-uumpisa na. Hindi naman po kami magugutom, kundi po kami ay may mga baon naman po kami. Kaya,
Sayang may t-shirt pa ako. Ano sana eh.
Ayan nga po kamamang T V. Ayan ang mga kasama, mga kapatid po lahat yan. Ayan. Thank you. God bless us all.